Hi, love! So, medyo malakas ang ulan dito ngayon. Tapos napakaingay pa ng mga aso. So yun o, nakapaglagay na ako ng serum dito sa aking buhok, loves. Ingay ng aso. Lotion muna tayo. Ito pa rin yung gamit natin lotion. Yan ang mga aso. Ito lang. Update sa ating kilikili. <laughs> Yan ang mga aso dito. Palagi na nag-away. Kahit magkadugo lang sila. Kasi yung aso namin dito ay pareho lang sila ng magulang. O, diba? Okay. Palagi na nag-away yung mga aso dito. Kaya napakaingay. Araw-araw, gabi-gabi sila nag-aaway. O, diba? Makati yung aking ano, kilikili. Kilikili flowers. Ano yung ating lotion na. Talaga nagustuhan ko sa lotion na to dahil mabango talaga siya. Matagal mawala yung kanyang amoy. Tapos yung amoy niya talagang kumakapit sa damit. Kaya gusto kong gamitin. Ito na lang yung siguro yung forever night lotion na gagamitin natin. Kasi maganda siya sa balat. Tapos mabango. Okay naman siya. Nakaka-moisturize naman. Pero meron siyang kiniklaim dito na whitening serum lotion. Ewan ko lang kung magwa-white pa tayo kasi palagi na talaga akong lumalabas ng bahay. Wala kasing araw na hindi ako lumalabas ng bahay. Kaya ewan ko lang kung puputi ba tayo. <laughs> Ayan. Lagyan na lang natin itong ating kabila dito na balat para naman hindi siya magka. Pwede na yun ang music please. Ayan. Ayan. Di yata ako nakalagay ng serum sa kilikili ngayon. Maglagay ako mamaya. Babagyo na dito pala yung umuulan. Tapos nasira na naman yung aking bintana. Bumili na naman ako ng bagong glass kanina. Kainis, palagi na lang nasisira. Ay, marami pang mga gastusin dito sa bahay. Kaya naman nakaka-stress. Ay naman, nawawala na yung ibang buhok ko dito. Kasi stress. Ay, may kasing pinagkakagastusan. So, yun lang. Update natin ngayon bago matulog. Kaingay ng aso namin. Yun ang update ko. Yung aso talaga yung nagdala sa ingay. <laughs> Tapos yung pusa. <laughs> Yan lang. Bango eh. Kaya nakaka-addict yung amoy niya. Yun lang, loves. Update natin for tonight. Bye!